Noong 2006 at 2008 ay may isang bansa ang gumawa ng hindi milyon, hindi rin bilyon kundi trillion na halaga ng pera para yumaman sila, ngunit kabaliktaran ang nangyari. Bakit kaya sila gumawa ng halos sandamakmak na pera at ano ang nangyari? Ang Zimbabwe ay sinakop ng British mula noong 1890 hanggang 1979, pagkatapos nito makamtan ang kalayaan mula sa British ay punong-puno ito ng pag-asa at pangarap. Pagkatapos lumaya ay namuno si Robert Mugabe na isang war hero at unang prime minister nila, naging maganda ang pamumuno ni Mugabe sa Zimbabwe kung saan nasaksihan ng mundo ang potensyal ng bansa, mayroong mataas na antas ng edukasyon, maayos na polisiyang pangkalusugan at maging ang lupain ng bansa ay naging maganda kung saan tumutubo ang kahit anong itanim, tinagurian noon ang Zimbabwe bilang the breadbasket of Africa. Ngunit sa paglipas ng mga taon na pamumuno ni Mugabe ay nag-iba ang kanyang pamamalakad sa bansa, naging isang diktador si Mugabe. Ang mga tumutuligsa sa kanyang pamamalakad ay kanyang pinapahuli sa mga sundalong North Korean na sinasanay din ng diktador na si Kim Il-sung. Ipinag-utos ni Robert Mugabe ang pagkuha sa halos 200 na lupang sakahan mula sa mga magsasakang Briton at ibinigay sa kanyang mga pinagkatiwalaang mamamayan. Itinago niya sa ilalim ng land reform at land distribution ang hangarin niyang makakuha ng simpatya at suporta sa kanyang mamamayan. Ngunit hindi nagtagumpay ang plano ni Mugabe sa hangarin niyang ito dahil hindi marunong magsaka ang mga tao na kanyang binigyan ng lupain, nawala ang masiglang sektor ng agrikultura nila lalo na ang pag-aani nila ng mais at tabako, naapektuhan ang supply nila sa pagkain kung saan tumaas ang bilihin at bumaba ang kanilang ani. Ito ang dahilan kung bakit bumulusok ang ekonomiya ng Zimbabwe. Nagsimulang tumaas ang inflation ng bansa sa 98% araw-araw. Ang inflation rate sa Zimbabwe ay tumaas ng malaki noong 2006 dahil sa mababang produksyon ng pagkain, kakulangan sa mga pangunahing kalakal, mataas na paggasta ng gobyerno at mataas na interest rate. Ang Reserve Bank of Zimbabwe ay nagtaas ng interest rate upang kontrolin ang inflation, ngunit ito ay nagdulot ng pagtaas ng gastos sa pagkakautang ng mga negosyante at mga mamimili. Ang kombinasyon ng mga kadahilanan na ito ay nagdulot ng mataas na inflation rate sa Zimbabwe noong 2006, na umabot sa 1,000% sa loob ng isang taon. Kaya para masolusyonan daw ni Robert Mugabe ito ay gumawa siya ng malaking halaga ng pera noong 2006, nagsimula siyang mag-imprenta ng 100 million Zimbabwean dollar bill, sa sumunod na araw ay gumawa siya ng 200 million bill. Nagkaroon ng limit noon sa pag-withdraw ng pera sa kanilang bangko sa halagang na 500,000 Zimbabwean dollar lamang o nagkakahalaga lamang ng 25 cents. Ang Zimbabwe ay gumawa ng bilyong pera noong 2009. Ito ay bahagi ng pagtatangka ng gobyerno na labanan ang matinding inflasyon na nangyari sa bansa noong mga taong iyon.
Sa partikular, noong Nobyembre taong 2008, ang Reserve Bank of Zimbabwe ay naglabas ng mga bilyong pera na may denominasyon ng 1 bilyon, 5 bilyon, at 10 bilyon. Ito ay hindi nagtagal nang mawala ang halaga ng mga perang ito dahil sa mataas na inflation. Ang Zimbabwe ay gumawa rin ng 100 trillion dollar bill noong 2009, bilang bahagi ng kanilang pananalapi upang makaiwas sa mataas na inflation. Sa partikular, noong Enero taong 2009, ang Reserve Bank of Zimbabwe ay naglabas ng mga bagong denominasyon ng pera, kabilang ang 100 trillion dollar bill. Sa panahong ito ay halos trilyonaryo ka na sa Zimbabwe ngunit bumaba ang halaga ng kanilang pera. Kapag bumili ka ng isang loaf bread sa Zimbabwe ay nagkakahalaga ito ng halos 30 billion Zimbabwean dollar at para sa isang chocolate at nagkakahalaga ito ng halos isang trillion Zimbabwean dollar. Ang paglabas ng mga malalaking denominasyon ng pera ay hindi nakatulong upang kontrolin ang inflation, at sa halip ay nagdulot ng lalong mataas na inflation rate. Noong 2009, ang Zimbabwe ay nagdesisyon na itigil ang paggamit ng kanilang sariling pera at sa halip ay gumamit ng mga panlabas na pera tulad ng US dollar.